Isinailalim ng Commission on Elections o COMELEC ang dalawang lugar sa lalawigan ng Negros Oriental sa Red Category Watchlist para sa darating na halalan ngayong Mayo 12, 2025. Ito ang inihayag ni COMELEC Negros Island Region Election Director Attorney Leonel Marco Castellano sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Cebu. Ang nasabing mga lugar ay ang Guihulngan Cities at ang bayan ng La Libertad sa Negros Oriental dahil sa kasaysayan ng mga election-related incidents sa mga nasabing lugar. Dagdag pa rito na mataas pa rin ang posibilidad sa mga armadong kaguluhan sa mga nabanggit na lugar. Kasalukuyang naghihintay pa ang COMELEC NIR sa central office nito sa Palacio del Gobernador patungkol sa rekomendasyon sa nasabing areas of concern. Ipinaliwanag din ni Attorney Castellano na ang kanilang rekomendasyon ay ang pagpapahigpit pa ng Gun Ban and Security Concerns Committee sa mga aksyon nito upang mapababa ang posibilidad ng mga kaguluhan. Matatandaang may naitalang namatay na isang barangay official sa Guihulngan City at ang insidente ng pagsunog ng mga construction heavy equipments sa La Libertad na inako ng grupong Communist Party of the Philippines New People's Army o CPP-NPA ang responsibilidad sa krimen dahil nananatili itong nasa red category watchlist ang dalawang lugar.
The Gun Ban and Security Concerns Committee have released that Guihulngan and La Libertad considered red category. Mayroon kasing mga pangyayari na New People's Army sa Guihulngan may pinatay na barangay official that may be related to his job at sa makaaring makaapekto sa eleksyon. Sa La Libertad naman, may sinunog na construction of equipments na allegedly owned by a candidate but turned out owned by a subcontractor.
Mula rito sa probinsya at lungsod ng Cebu, ito si Bombo Ken Apor para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo!